Power Cells, salamat dahil buhay pa ako. Siguro una, pasalamat dahil buhay pa ako. Okay. Sinubok si Bing Pabi Araquil nung panahon ng pandemic. Hindi ako bakunado dahil ayokong magpabakuna. Dahil para sa akin, may antibodies na ako. Naging kasama ko sa panahon na laban na yun ay ang Power Cells Herbal Capsule. So, yun yung una kong pasasalamatan. With Power Cells, salamat dahil buhay pa ako. Pangalawa, salamat sa Power Cells dahil kung hindi kay Power Cells, syempre, hindi ko magampanan yung dapat gampanan ko sa araw-araw. Dahil yung sinabi ko na kanina, hindi buo yung araw ko kung hindi ako nakainom ng Power Cells Herbal Capsule. Yung sinasabi nila na mayroong side effect, sabi ko nga sa 12 years ko na inom, siguro kung may epektong hindi maganda, wala na ako sa mundong ito. So, ang akin sa Power Cells sa ilang taong panunungkulan niyo, maraming maraming salamat. Salamat sa bigay na tulong sa amin, no, bilang mga personahe ng brigada. Maraming maraming salamat. At sa taong bayan naman, labis din kami nagpapasalamat sa inyong pagtitiwala sa produkto. Dahil pag inyong narinig na ganito si Power Cells, kayo naman ay talagang nagbigay ng inyong pagtitiwala. Okay, so ang aking mensahe, maraming maraming salamat, Power Cells. At sana tuloy-tuloy pa rin yung ating samahan at pagtulong sa taong bayan. Dahil si Power Cells, kung wala siya, wala tayong sandigan. Bilang sandigan din, hindi ko magagawa yung aking obligasyon sa taong bayan kung wala rin si Power Cells. Nandoon yung tiwala. Kasi ganun yun eh. Kaakibat yun yung tiwala. At syempre, yung hindi lang yung tiwala nila sa atin dahil tayo yung source ng mga balita, kundi tiwala na rin doon sa mga produktong ini-endorso natin. Kasi pag yung taong nakikinig, walang tiwala sa'yo, hindi maniniwala sa'yo eh. Kasi yung tiwala at paniniwala. Yun, di ba? Magkaakibat yun eh. Ako, si Erlinda Bing Pabi Araquil, nagtitiwala kay Power Cells. Dahil kay Power Cells, ako ngayon ang sandigan.
Power Cells, kaagapay ng bawat Pilipino.